Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Lumaki tayo sa mga kwento ng mga matatanda tungkol sa mga lamang lupa at ibang nilalang. Mga nilalang na madalas nakatira sa mga puno at ibang parte ng kagubatan at kabundukan. Lumaki rin tayong may takot na makasalubong isa man sa mga nilalang na ito. Ang bida nating si Sonia may nakilalang isang nilalang. Makaramdam nga kaya ng takot si Sonia o dapat siyang magtiwala na hindi naman siya ito, hindi naman siya nito gagawan ng masama? Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Huwag katakutan ang di nalalaman dahil pwede kang kilabutan kahit walang kababalaghan. Liham ng Gabi.
Nabuntis si Sonia dahil pinagsamantalahan siya ng isang lalaking hindi niya kilala. Hindi siya pinalad na makuha ang hustisya. At ang nagpadagdag pa ng hirap sa kanya ay nung nalaman niyang nabuntis siya ng lalaking ito. Mula noon, hindi na naging maganda ang buhay para kay Sonia. Iniwan siya ng kanyang nobyo dahil ayaw nitong panagutan ang sanggol na hindi naman daw sa kanya nagmula. Ang mga tao sa kanyang paligid wala ring ibang ginawa kundi husgahan at sisihin siya sa nangyari sa kanya. Sa galit ni Sonia, gumawa siya ng paraan para ipalaglag ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Pero makapit ang sanggol. Ayaw nitong mawala sa tiyan ni Sonia. Gusto nitong maging nanay si Sonia. Walang nagawa ang dalaga. Naisip niyang baka naman ang sanggol na iyon ang magbigay ng panibagong kulay sa buhay niya.
Makalipas ang siyam na buwan, naramdaman na ni Sonia ang pagkirot sa kanyang tiyan. Handa nang lumabas ang anak niya. Gabi noon at minalas pa siyang walang mahanap na masasakyan na maghahatid sa kanya sa ospital. Hindi na nagawang tiisin pa ni Sonia ang sakit. Alam niyang anumang segundo ay lalabas na ang sanggol sa kanyang sinapupunan. At totoo nga, dahil pagkaupo at pagkasandal nito sa malaking puno ng mangga, bigla na lang itong napanganak. Nahirapan si Sonia lalo't wala siyang katulong para mailabas ng maayos ang sanggol. Panay ang dasal niya na maging maayos ang kalagayan nilang mag-ina at pagkatapos nun ay hindi na niya kinaya pa ang sakit. Nahimatay ito at hindi niya nalaman kung nailabas ba niya ng maayos ang kanyang anak. Makalipas ang halos trenta minuto, nagkamalay muli si Sonia. Wala na siyang nararamdamang sakit. Nakakapagtaka. Napabalikwas ito at kinapa ang kanyang tiyan. Wala na ang umbok. Nailabas niya nga ang kanyang sanggol. Paglingon ni Sonia sa kanyang kaliwa, nakita niya ang sanggol na payapang natutulog. Nakabalot ito ng itim at magaspang na tela. Lumingon-lingon si Sonia para hanapin kung sino ang tumulong sa kanya sa panganganak. Pero wala siyang ibang nakita maliban sa mga nagkalat na prutas sa lupa na parang sinadyang iwan para sa kanya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi naging madali para kay Sonia na buhayin ng mag-isa ang kanyang anak. Wala siyang trabaho at panay lang ang hingi niya ng tulong sa mga kapitbahay. Tinitiis niya ang masasakit na panunumbat ng mga kapitbahay niya. Sa gabi niya iniiyak ang lahat ng lungkot at pagod. Sinasabayan na lang niya sa pag-iyak ang kanyang sanggol. Hanggang isang araw, hindi na niya kinaya pa ang buhay. Habang nakatitig sa kanyang umiiyak na sanggol, naisip niyang ipamigay na ito sa iba para magkaroon ito ng tsansa sa magandang buhay. Isang magandang buhay na alam ni Sonia na hindi niya kayang ibigay.
Isang tanghaling tapat pagkatapos niyang bihisan ang sanggol, nagmadali si Sonia na puntahan ang punong mangga kung saan siya nanganak. Iiwan niya ron ang sanggol. Panay ang dasal niya na sana ay may dumaan at makita agad ang sanggol. Panay ang dasal niyang mabuting tao sana ang makapulot sa kanyang anak. Hirap si Sonia na bitawan ang sanggol sa kanyang bisig. Kahit naman nakapagdesisyon na itong abandonahin ang kanyang anak, nagsusimigaw pa rin ang puso niya bilang isang ina. Pero kinailangan niyang maging matatag. Inilapag na niya ang sanggol sa lupa, sa mismong puno ng mangga. Umalis agad si Sonia pero nagtago lang ito sa isang puno. Kailangan niya munang bantayan ang sanggol hanggat wala pang dumadaang ibang tao. Para lang masiguro ang kaligtasan nito mula sa mga ligaw na hayop sa daan. Pero hindi hayop ang nakita ni Sonia na lumapit sa kanyang sanggol. Nagmula iyon sa puno ng mangga. Nanlaki ang mga mata ni Sonia nang makita ang isang napakalaking lalaki. Mahaba ang buhok, punong-puno ng balahibo ang buong katawan, lalo na ang mukha. May hawak itong malaking tabako. At tila nakatapis lang ng itim at magaspang na tela. Pamilyar siya sa itim na tela na iyon. Katulad iyon ng itim na tela na ibinalot sa kanyang sanggol nung nanganak ito. Pamilyar din si Sonia sa uri ng nilalang na iyon. Hindi siya pwedeng magkamali. Isa iyong kapre. Gustuhin mang gumalaw at sumigaw ni Sonia pero parang may pumigil sa kanya. Kaya binantayan na lang niya ang bawat galaw ng kapre. Maya-maya pa'y nakita ni Sonia na dinampot ng kapre ang sanggol at saka niyakap. Kinabahan si Sonia.
Doon pa lang siya nakagalaw. Umandar ang pagiging ina ni Sonia. Tumakbo ito papunta sa puno ng mangga para bawiin at iligtas ang kanyang anak mula sa kapre. Handa na noon si Sonia na kalabanin at saktan ang kapre. Huwag lang nitong kunin ang kanyang anak. Pero nang makalapit si Sonia sa kapre, biglang nawala ang pangamba niya. Lalo na nung nakita niya ang kanyang anak na masaya at tumatawa habang nakatitig sa kapre na yumayakap sa kanya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Nung bata pa lamang si Sonia, kinukwentuhan na siya ng kanyang lola tungkol sa mga kapre. Ang mga kwentong iyon ay paraan ng kanyang lola para matakot at matulog na agad ang batang si Sonia. Noon pa man, isiniksik na sa kanyang utak na nakakatakot ang kapre. Pero nung nakaharap na niya ang kapre nung matanda na siya, parang nawala bigla ang takot at panghuhusga. Totoong kakaiba ang itsura ng kapre. Pero ramdam ni Sonia na hindi ito masamang nilalang. Kampante ang kanyang anak sa bisig ng kapre. Patunay na hindi ito masama. Totoo naman. Sa katunayan, ang kapreng ito ang tumulong kay Sonia sa pagpapalaki sa kanyang anak. Hindi na namroblema si Sonia sa pagkain dahil palagi siyang dinadalhan ng mga sariwang prutas, gulay at gatas ng kapre. Hindi rin nagkaroon ng sakit sina Sonia at ang kanyang anak dahil may inilagay na proteksyon ang kapre sa kanya. Hindi na rin natakot si Sonia sa mga masasamang tao sa paligid dahil alam niyang nakabantay ang kapre sa kanila. Tila naging padre di pamilya ang kapre sa mag-ina. Sa paglipas ng panahon, hindi iniwan ng kapre si Sonia. Umaaligid-aligid ito palagi sa tahanan ni Sonia para lang masigurong maayos silang mag-ina. At dahil doon, nakita ang kapre ng mga kapitbahay ni Sonia. Tulad ng inaasahan, tinakot nila si Sonia. Sinubukan niyang ipagtanggol ang kapre mula sa mga mapanghusgang mga kapitbahay niya pero nabigo siya.
Nagpaplano na rin ang mga kapitbahay niyang hanapin kung saang puno nakatira ang kapre. Balak nilang magpaputok at magsunog kung saan man ito nakatira. Iyon kasi ang turo ng mga matatanda noon para paalisin ang kapre sa lugar nila. Hindi pumayag si Sonia sa gustong mangyari ng mga kapitbahay niya. Wala naman daw ginagawang masama ang kapre sa kanila. Bakit nila kailangang gambalain ito at paalisin? Pero walang nakinig sa kanya. Bagkus nagawa pa nilang saktan si Sonia dahil sa pagkontra niya sa balak nila. Nakita lahat iyon ng kapre pero wala itong magawa. Hindi ito makalapit dahil natatakot itong baka sunugin ang kanyang tirahan kapag nagpakita ito sa mga kapitbahay ni Sonia. Pag nangyari iyon, kailangan niyang umalis at maghanap ng bagong punong matitirhan. At malamang sa malamang, mapipilitan siyang iwan sina Sonia. Isang gabi, dahan-dahang lumabas ng bahay si Sonia. Bitbit nito ang kanyang anak. Pupuntahan nito ang puno ng mangga para kitain ang kapre. Gusto nitong bigyan ng babala ang kapre tungkol sa plano ng kanyang mga kapitbahay. Gusto rin nito na umalis na ang kapre para hindi siya saktan ng mga taong makakakita sa kanya. Umiiyak nun si Sonia dahil labag sa kanyang kalooban na paalisin ng kapre. Napamahal na sa kanya ang kapre dahil sa kabutihan nito sa kanilang mag-ina. Alam niyang mahihirapan ito kung sakaling iwan na sila ng kapre. Pero pwedeng hindi mangyari ang kinakatakutan ni Sonia. May paraan pa pala. May isang kakaibang prutas ang inaabot ng kapre kay Sonia. Kapag kinain daw iyon ni Sonia at ng kanyang anak, makakasama na nila ang kapre sa totoong tahanan nito. Walang mga taong mapanghusga, sagana sa pagkain at payapa. Hindi na mahihirapan pa sina Sonia at ang kanyang anak.
Tumingin si Sonia sa kapre. Hindi naman siya nito pinilit kainin ang prutas pero kinuha agad iyon ni Sonia. Dahil ayaw na nitong makasama ang mga masasamang tao sa mundo. Kinain nilang mag-ina ang prutas at tila ibinyahe sila bigla patungo sa isang napakalawak at napakagandang hardin. Hardin kung saan malaya at masayang naglalaro at namumuhay ang mga iba't ibang nilalang. Mga nilalang na dati ay napapakinggan lang ni Sonia sa mga kwentong katatakutan ng kanyang lola. Pero ngayon, kaharap na niya at kasamang mamumuhay ang mga nilalang na iyon na walang ibang ginawa kundi pasiyahin at protektahan silang mag-ina. Malayo sa mga taong minsan ay nanghusga at nanakit sa kanya. Masisisi niyo ba si Sonia? Kung ito na ang mundong pinili niya para sa kanya?
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.